Nagkatinginan, hindi nag-usap sa backstage, hindi man lang nagbatian sa harap ng maraming tao. May matinding tension raw na naramdaman. At ang tanong ng lahat, nagka-L Q nga ba sina Toni at Alex Gonzaga? At mas shocking pa dahil daw ito sa Marcos issue. Sabi nga nila, blood is thicker than water. Pero paano kung ang tubig ay galing sa maruming ilog ng politika? Ngayon, trending na naman sa social media ang umano'y banggaan ng Gonzaga sisters, Toni at Alex. At ayon sa maraming netizens, hindi ito simpleng tampuhan. Dahil daw ito sa matinding pagkakaiba ng political beliefs at sa gitna ng lahat ng ito, ang pangalan ni Pangulong Bongbong Marcos. Hindi lingid sa publiko na si Toni Gonzaga ay isa sa mga pinaka-vocal at pinaka-visible na celebrity endorsers ni B B M noong kampanya. Mula rally hanggang interview, talagang todo ang suporta niya. Siya ang host ng Proclamation Rally, siya rin ang nagsilbing mukha ng bagong administrasyon para sa marami. Pero si Alex, tahimik. Walang pahayag, walang sabit, para bang sinadyang umiwas. Noon ay palagi silang magkasama sa vlogs, collabs at events. Pero nitong mga nakaraang buwan, tila ba unti-unting lumamig ang kanilang relasyon. Sa isang malaking event kung saan pareho silang present, maraming nakapansin. Hindi sila nagkibuan. Walang interaction. Walang eye contact man lang. Parang strangers sa parehong stage. Ang ugong-ugong ay unang lumabas sa isang blind item post na mabilis nag-viral. Ayon sa source, nagkaroon daw ng heated discussion sa loob ng bahay ng pamilya Gonzaga. Ang topic? Politics. Si Alex daw ay nagsabing masyado nang nadadala ang buong pamilya sa kontrobersya, lalo na't binabatikos sila sa social media. Lumabas pa ang ilang di umano'y leaked conversations na nagsasabing may endorsement na sana kay Alex pero hindi niya tinanggap dahil may koneksyon ito sa pro-Marcos circles. Hindi raw ito nagustuhan ng kampo ni Toni. May ilang fans din na nag-compile ng receipts mula sa social media activity nila. Wala nang bagong vlog together. Hindi na sila nagla-like sa posts ng isa't isa. Wala na ring birthday greetings. Nakakalungkot isipin, pero parang may pattern. Isang insider pa ang nagsabing since the election season, bihira na raw silang magkasama. At kung magkausap man, parang may pader na nakaharang sa pagitan nila. Ang malala, kahit sa family gathering, napapansin na raw ang pagkailang ng dalawa. Pero teka lang, may ilan ding nagsasabing baka scripted lang daw ito. Publicity stunt para sa bagong project? Alam naman natin, parehong involved sa entertainment industry ang magkapatid. Pwede bang ginagawa lang nila ito para mapag-usapan? Ang tanong, kung totoo ngang scripted, ganito ba sila ka-dedicated sa kanilang content strategy na pati pamilya, kayang isugal? Pero ang pinaka nakakagulat, ang birthday celebration ng kanilang ama, isang intimate family event. Wala raw silang sabay na picture. Wala ring greeting post sa isa't isa. Si Toni dumating ng maaga. Si Alex halos paalis na raw nang dumating. Ayon sa isang naroroon, parang may alon sa paligid. Tahimik, walang tawanan, walang kwentuhan gaya ng dati.
At para sa isang pamilyang palaging cheerful sa camera, kitang-kita raw ang kakaibang atmosphere. Ito na nga ba ang dulo ng kanilang closeness? Naputol na ba ang sisterhood dahil sa politics? Or simpleng misunderstanding lang ito na napalaki ng mga chismosa sa internet? Hindi na bago sa atin ang pamilyang nasisira dahil sa magkaibang pananaw sa politika. Ilang magkakaibigan, magkakarelasyon, at mag-anak na rin ang nag-unfollowan dahil lang sa red versus pink. Pero iba ang impact kapag mga kilalang personalidad ang involved. Lahat ng kilos, pinagpipiestahan. Kung totoo man ang isyong ito kina Toni at Alex, hindi sila ang una. At siguradong hindi sila ang huli. Pero masakit pa ring isipin na ang dalawa sa pinaka-close na magkapatid sa showbiz ay maaaring nagkakalabuan dahil sa isang pangulo. Pero gaya ng sabi ng iba, lahat ng ito, puro haka-haka lang, sabi-sabi, usap-usapan. Wala pang malinaw na kumpirmasyon mula sa magkapatid. Kaya ngayon, ikaw na ang humusga. Sa tingin mo, totoo nga ba ang banggaan nina Toni at Alex? O isa lang itong malupit na content strategy para pag-usapan silang muli? Comment your thoughts below. At huwag kalimutang i-share ang video na to, baka sakaling mapanood ng mga Gonzaga sisters. At magkaayos na sila kung totoo mang may lamat sa pagitan nila.